Sa tingin ko po, yung naging skandalo sa flood control ay nagpababa sa tiwala ng taong bayan sa ating Kongreso.
Po. Bago ko lang ipasa kay partner Admar, attorney, sa tingin ho ba ninyo ang Kongreso natin ngayon, ang Kamara, ang Senado ay mapagkakatiwalaan na pagdating po dito sa pagpuporma ng ating budget?
Kung titignan natin ang mga nangyayari sa politika ngayon, marami pong street protest, maraming nagrereklamo sa social media. Sa tingin ko po, yung naging skandalo sa flood control ay nagpababa sa tiwala ng taong bayan sa ating Kongreso. At kung sasabihin natin Kongreso, ito po ay Senado at House of Representatives. Sa kabuuan, talaga pong may problema tayo, no, sa ating Kongreso dahil nga sa tingin ng marami, inabuso ang paggamit ng pera ng taong bayan.